Nasaan ang disket?
Asan ang pera?
Eto!
Paano ako makakasigurong
Wala kang dalang armas. Paano rin ako nakakasiguro?
Wala kang dala!
Ha! Walang tiwala sa isa't isa. Isang tuso, isang mandurugas.
Para makasiguro tayong pareho tayong walang dalang armas. Sabay tayo maghubad.
Kailangan pa ba yun? Sige! Payag ako!
Ano bang palabas ito?
Pati pantalon mo, tanggalin mo!
Yung sa'yo! Hubarin mo rin!
Ando! Itaas mo nga yan.
May laban eh.
Wala kaming lahing kutong lupa.
Pakoy!
Ha?
Oh, kita niyo, Tay? Kayo nga yung tinatawag, oh.
Ay, Pakoy, halika! Pakoy!
Ah, Ikaw na nga, wala na iba.
Kayo nga man, Pakoy. Tara, tara.
Oh, kayo nga.
Hindi!
Leticia?
Ako nga!
Bilib din naman ako sa inyo.
Bakit?
Tagal ng panahon tayo hindi nagkita, nakilala niyo mukha ko.
Naku, Pakoy! Yang mukhang yan, hindi ko makakalimutan, lalo na yung ilong mo. Isa yan sa buong mundo.
Totoo ho yan.
Sino itong mga kasama mo?
Eh, ito ho, si James. Ito ho, bayaw ko.
Ah.
Ah, eh, Chang. Ano ko, Pabling,
Ay, ang ganda.
kamusta ho? Mano po?
Sige, santo, sige, santo. Eh, sino itong dalawang to?
Ah, ito ho, kaibigan niya.
Ah, ay, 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 ay.
Ah, siya nga ho pala. Akala ko ho may kasama kayo.
Meron!
Ha? Asan ho?
Ano lang, natutulog. Alam mo, ayaw kong gisingin yun eh. Pag ginising mo yun, magluloko pa at iiyak. Bueno, halika. Kunin natin. Halika.
Tara, tara.
Oh, tara.
Ah, dito.
Ah, eto ang baby ko.
Ah.
Ayan ang baby. Bakit?
So, baby?
Ah!
Eh, bakulaw yan eh.
Anong bakulaw?
Bayaw, may lahi pala talaga kayong...
Isa ka ba?
Baby! Gising na ang baby ko. Na baby, nandito na tayo sa Manila. Mm. Gising na yan.
Tuyok pa, baby eh.
Ah, Gising na.
Baby.
Baby.
Tira mo.
Gising na ang baby ko. Bati na niya.
Ho?
Bati niya.
Ho, buhatin?
Ah.
Ay, naku lang, meron akong rheumatic heart.
Hindi rin ako pwede, Chang. Mabigat ang katawan ko.
Me- meron akong rheuma.
Hindi pwede.
O, sa bewang, hindi, hindi. Hindi.
Yaya?
Ay.
Sino tiya?
Ah, mga tiyo mo yan, mga kamag-anak natin.
<laughs> Siya lang. Bakit ayaw tiya tatada atin?
Eh, huwag kang mag-alala. Hindi maaaring hindi ka kakargahin.
Ay, naku, hindi, hindi pwede, hindi pwede.
Hindi kayo maaaring bumuhat.
Ah, hindi.
Hindi kayo maaaring kumarga.
No.
Ay, ito'y para sa magbubuhat.
Bay, tatata ko na ang bala. At tayo ko ang hawak yan. Ba, sige, sige, sige. Ayan. Buhat na kayo. Hawak, hawak.
Tali kami O yan, yan.
natin.
Dahan-dahan.
Dandan! Buhatin ko.
Ay!
Dali, dali. Oh. Kamasaktan. Sige, sige.
Yun, malapit na tayo sa bayan. Siguro naman may presinto ng pulis doon.
Mabuti yun para ma-report na natin yung pangyayari.
Sabi mo, si Boy Scarface ang pinuno. Idiin mo siya at nang matigil ng kanilang sindikato.
Don Juan, tingnan mo, gumagalaw yung sako. Ano laman yan?
Tingnan natin.
Tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Dali, dali, mainit, mainit!
Tao pala eh, hindi hayop.
Kilala ko ang boses niya na. Yaya Madonna! Anong ginagawa mo dyan?
Mga walang iya! Mga kinabi yung mga lalaki niyan! Ba't ngayon lang ka? Ba?
Eh, nasa ba? Yain na, relax ka na lang, relax na at malayo na mga yon. Sige na.
Relax? Ikaw, tuwing na lang madidisgrasya ako, huli ka na akong dumating. Bakit?
Ay, siyempre, dating pulis eh.
Dating pulis eh. Ngayon ay, ikaw na lang ang papatayin ko.
Bakit?
Ikaw na lang natitira. Papatayin na kita sa halik.
Ay, siya, thank you na lang. Ay, siya, tayo na doon, tayo na sa bayan.
O sige, Doon na natin gawin.
Oo.
Ale, magkano ho ba itong patola?
Kinse.
Eh, wala na ho bang tawad?
Ay, tapat na yan eh.
Baka naman pwedeng sampo.
Ay, hindi.
Nako! Napagkamala na naman ako.
Ano?
Iyan, oh, kidnapper daw, oh. Iyan.
Agoy!
Paano nangyari na ikaw pa nga ang nagligtas sa amin?
Malay ko, ano bang page yun?
Naku, Dong! Yan ang mga pulis! Yan na, yan na!
Naku, hulihin ako niyan! Tayo na! Tayo na!
Ulat ako, Dong! Ulat ako, Dong!
Ayun!
Oy! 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 Dong! Dong! Oy!
Ah!
Tandaan!
Aray! Ala! Ay! Ah! Ah! Ah!
Dali! Habulin nyo! Ang babagal nyo!